Baka mas lalong lumakas. Kunin na natin to.
At sa
Ano yun siya? Dami ng huli oh.
Ano kubang na babae?
Sa ilog na to mga birds. Mga birds, dahil may bagyo ngayon, mag-emergency harvest tayo. Kung anong mga bunga na pwede natin kunin dito sa garden, kunin na natin. Tulad nitong kamatis. So mga birds, oh. Sayang naman to mga birds kapag oh, nagkalaglag. Kaya kunin mo na lang. Malakas na yung hangin. Emergency harvest tayo mga birds. Oh, makalalaki. Sayang. At dito sa kabila mga birds, you know, baka mas lalong lumakas yung bagyo. Kaya kailangan pitasin na natin. So, yan. Dami birds oh. Yan. Mga birds oh. Pabayaan lang muna natin to. Dito tayo, kukunin natin to. Yan. Kunin na natin to. Mm. At ito mga birds, kunin na rin natin yung okra. Yan. Talong mga birds. Kahit na harvest tayo nung nakarang araw, ilang piraso na lang yung natira. Yun, please. Panlayan tayo ng tanglad. Baka magkatay tayo mga birds ng ano, native na manok. Sili. Sili at tanglad mga birds. Baka magkaroon, magkaano tayo ng native na manok.
Ito na lahat mga Bordz, yung harvest natin, oh. Upo na malalaki, talong, okra, sili, at malunggay with tanglad. Native na manok na lang yung kulang mga Bordz, at napakaraming kamatis galing sa ating garden. Yun oh, madilim ngayon dito sa amin mga Bordz dahil brown out at malakas yung hangin. Kaya emergency harvest natin mga Bordz. Update tayo pagkatapos ng bagyo. Makalipas ang isang gabi mga Bordz, oh. Ito yung tinamaan ng ano, malakas na hangin. Nagkanatumba-tumba yung mga hangin, ah, mga <laughs> saging Bordz. Tingnan natin ang garden kung ano kaya ang nangyari. Ito mga Bordz, oh. Tumba yung mga, nagkalat yung mga debris, yung mga dahon ng nyog. Dito tayo mga Bordz, papunta sa garden. Tingnan natin kung ano yung update. Ops, tingnan natin mga Bordz. Simula dito sa entrance. Yan, nagsitumbahan yung mga tanim nating okra. Pero makakabawi din yan mga Bordz. Yan. At update sa mga talong natin. Hindi sila gaanong naapektuhan o natumba dahil meron silang balag mga Bordz. Oh. May nakakapit, may nakatali. Sili natin. At yung ibang kamatis natin na na-harvest natin kahapon, may natira pang mga bunga at hindi naman sila gaanong naapektuhan dahil meron silang balag mga Bordz. May tali yan, oh. Nakayuko yung iba. Dito naman sa natira nating upo, wala namang nalaglag mga Bordz. Nandyan pa rin yung natirang dalawang bunga at yung iba. At doon naman sa kabila, yung mga talong natin mga Bordz, oh, medyo na napahiga yung iba. Pero makakabangon din yan. Lagyan na lang natin ng balag. Kasi di ko pa nagawa ng balag dyan mga Bordz, kaya nagsitumbahan. Yan, oh. Dito naman na part, ayos lang dito. At dito sa part na to, mga sili, nakatayo pa rin yung iba at meron lang ilang puno na nakahiga. At yung kamatis natin na natira dito sa part na to, meron pa namang ano mga Bordz na natiling nakatayo, stand still yung ating mga kamatis. At yung pechay natin na maliliit pa, kakatanim lang natin nung nakaraang araw. Inulan agad at binagyo. At yung mga sibuyas dahon. At nagsilaglagan yung ibang bunga, oh, na natira ng kamatis. At dito sa side na to, yung mga okra natin ay ayos lang. Medyo nabuwal lang yung ibang puno pero ayos lang din. Yan, oh. Yan.
Yan mga boards. Yung mga sangig natin or yung bay leaves. Yan. Medyo na ano lang sila. Napahiga ng konti. At itong mga bagong tanim nating pechay ay ayos na ayos lang sila dahil di naman sila gaanong maapektuhan ng malakas na hangin dahil mababa lang sila mga boards. Ito yung oregano natin. Nakahiga. Yun oh. Yung tanim nating papaya mga boards. Hindi naman gaanong naapektuhan. Makakabawi din yan. Yun mga boards, pagkatapos ng bagyo, ng malakas na hangin, thankful pa rin tayo dahil safe tayo mga boards na natapos yung bagyo at yung mga tanim natin. Hindi naman gaanong naapektuhan. Kaya thank you Lord. Thank you Lord sa safety. At sana ay safe din kayo mga boards, lalong-lalo na dyan sa mga lugar na naapektuhan talaga ng bagyo. Sana ay ligtas kayo at mag-ingat tayo palagi. At dahil may update tayo dito sa garden, pupunta naman tayo mga boards dyan sa kabila sa Dalampasigan dahil malapit tayo mga boards sa dagat. So tingnan natin. Tingnan natin dito boards, papunta doon sa Dalampasigan at may pinagkakaguluhan mga tao dito. Sa sama ng panahon, oh, sumampa yung mga hipon. <laughs> Yung mga hipon, isda, oh. Hmm. Yan, pinupulot lang dito.
Kamera.
<laughs> Medyo na, medyo na.
Vlog pa.
Oh. <laughs> Nano yun siya?
At ta. Usun, usun. Usun.
<laughs> Ay ta. Kinutot. <laughs>
Masakit man
Harani nga ni kamo dida.
Birds, oh.
Magkaturunos lang kamo niyan da.
Yung mga nilalang na to mga birds, oh, lumabas na sa ano, sumampa na dito sa tabi. Sa tabi ng ilog. Yan, oh. Ito yung tinatawag na mud lobster. Uson-uson ini. Haliguro ni sa uson.
Hmm.
<laughs> Dami birds, oh.
Karangan.
Diyan sila birds, oh, nakahalo sa mga dahon. <laughs> Hmm. Yan. Libre ulam. Ito. Hmm. Uson, uson. Oh, yan.
Pangapti na.
Hipon.
Pangkapti na.
<laughs> Ano dun? Pakutot otro video honda.
Aroy, aroy.
<laughs> Birds, oh. <laughs> Dami ng huli, oh. <laughs>
Adi pa may bumi bubuda.
Hmm.
Hmm. Mapupuno na yung hmm.
Adi pa i ano ihalo adaw do.
Hmm. Yan mga birds, biyaya pagkatapos ng bagyo. Hmm. Dito lang yan mga birds sa ilog. Sa ilalim ng San Juanico Bridge. <laughs> Sa ilalim ng tulay. Lakas ng ano birds, oh. Agos, oh.
May pinagkakaguluhan oh. Yan mga birds oh. Diyan ang gagaling yung mga hipon at mga alimasag isda sa ilog na to mga birds. Naga, inaabangan nila ng ano, ng lambat. At pagka ilang minuto mga birds or ilang oras ay binabalikan nila yung bulsa. Tapos kinakuha yung laman. Sa lakas ng agos mga birds oh. Nada, tinatangay ng agos yung mga hipon, isda at saka mga alimasag. Kung minsan may mga bangos at alimango. Tapos pinupuntahan nila, nila doon yung ano, bulsa ng lambat. So, ang susunod na hatak mga birds ng lambat, tingnan natin kung gaano pa kadami. Tingnan natin birds. <laughs>
Di ginahako. Bubulan ako. Bo.
Ang
Hali nga ni ka mga
tingnan natin mga birds.
Kapamoto niyan. Ta. Diri mo ginapadayaw.
Yun. Kala mo mga birds dahon lang. <laughs> Pero marami ano.
Urulong ini.
Yan to.
Karatungan ni kamo dito. Ang mga samok niyan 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 dito kami nakapangsawa niyan kanya.
Hey. Yun oh. Hmm.
Hmm.
Uson-uson. At hipon. Madaming laman birds. Nakatago lang sa dahon. Yan oh. Mga maniwang lalaking ko ano. Uson-uson. Alimasag birds oh. Yan. At inadara mo ini birds?
Hmm?
Inadara mo?
Parangan.
Inadara mo?
Yaw na.
Damon choices. <laughs> Yan. Hanapin mo lang birds sa dahon. Ah. Yan oh.
Nagbatak na sinda.
Sino?
Ito ni sad na troll ho.
<laughs> Ikado ba si may ito?
Ha?
Yan.
Mga uson-uson na iba?
Yan oh. Yan. Ito yung mga biyaya pagkatapos ng bagyo. Hmm, pang-ulam. Hmm.
Ikaw pa pong. Iba pa?
Yan.
Ay, ito na bata. May baso, may bumara sa tunga na ano? Nan, dito sa sulod na sampoyo, bumara ng dako na da, ng garaw, may dain ng labas.
Oh, buhay pa oh. Anong tawag nito sa inyo mga birds?
Kaya angat nakasunod na ba?
Anong tawag nito sa inyo?
Ako niya, ito niyang kwaon, pagkatapos ko batak.
Ano? No. Mga mataba pati. So, ano?
Palugdan kaya niyang pong.
Dami-dami na.
Look.
Dami nito, oh. Buhay pa oh.
Lapad-lapad.
Dito naman tayo mga birds sa dagat. Yan oh, napakalakas pa.
At napakadilim ng paligid mga Bordz, oh. Yan. At nandito yung mga kabahayan malapit sa dagat. So wala namang gaanong damage. Ano? Grabe mga Bordz, madilim.